Hello guys, welcome back po sa aking munting channel. Kasi ako akong vlog. For today's videos guys, is magmukbang magmumukbang tayo ng mangga guys. Yan guys, ah, yung mangga guys. Oh. May mangga akong dalawa guys, bumili ako. Hila pa yan guys. Kaya guys, samayin niyo akong magmukbang ng mangga. Ako okay guys, magmukbang tayo ng mangga guys. <coughs> Alitan natin ang mangga guys. Palitan natin guys ang mangga. Sarap ito guys. Tapos sausaw lang sa tuyo. Sa kasuka guys. Ay sarap. Hmm. Parang ano na guys. Matulo na yung laway ko guys. Hmm. Nana. Bidjo asam-asam tuh guys. Kahit... Ah. Cold. Hmm. What is ice cream? So it's cold. Mangsika. I told you. Hmm. kala semangka guys. oi Ini kala-mbe semangka guys. Hai. Hmm. Hey. May isa pa dito guys. May isa pa dito guys. Hmm. Ito, anak ang laway, guys. Ay. Ay. Huwag natin i-kuan tong liso, guys. Kasi, may ano pa yan. May laman pa. Mmm. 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 Ayan guys, tapos na guys. Kakain na tayo guys. Kakain na tayo. Ayan. Ayan dito guys. Ayan. Ayan. Saka guys. Oh. Ayan. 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 guys. Suka. And guys, ay, kalamig sa mga gudha. Okay, so. guys, oh, uh, guys, ah, um, mm um, -hmm. um, um, harap, guys, um. Mm -hmm. Sarap lang guys. Masarap sa antok may sili guys. Kaso walang sili. Hmm. Medyo maano na siya guys. Lambot na. Hmm. kahit ano na siya guys maasim pa rin hmm hmm so what's the problem tinatanong ako ng alaga guys bakit ba ako laging magawa ng video hmm <laughs> Mm. Bilis natin to guys kasi ano. Mm. Asik pa rin guys. Ano? Mm. Suka at saka toyo lang. Mm. Right, medyo hinog na sya guys yellow na, asim pa rin parang hindi naman to ang janin ko mm hmm Like ice cream. Salap guys. Hmm. Ini tuh. Hmm. Aslim. Aslim. Hmm. Mm. sana to pag may mm. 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 <laughs> asim terus, hmm, lalu siapa? guys, halas yuk bisa petugas nanti untuk melaga guys, nah, yeah. yang nice. Potana ano? Nabiten. Mangga. asim Kaya guys, hanggang dito na lang yung video guys. Ayun guys oh. alaga ko, siyang kumain sa isa. So guys, hanggang dito na lang yung video ko. Thank you po sa inyong panunood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and Bye-bye.